Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. And for today's video mga kalapatids, magpapakain muna tayo ng mga kalapati natin mga kalapatids kasi umuulan, kulimlim mga kalapatids, may bagyo pa tayo, yung bagyong Opong mga kalapatids, eh maapektuhan ang kalapati natin kasi dadaan sa Calabarzon ang ulan mga kalapatids o ang bagyo mga kalapatids, kaya poproteksyon na natin maya maya ang mga kalapati natin, tatakpan natin lahat mga kalapatids. Medyo umaambon na kaya magpapakain na tayo mga kalapatids ngayong oras na ito mga kalapatids. Sinagaan na natin at siyempre gutom na rin naman yan, kaya maaga tayo magpapakain mga kalapatids. At the same time, baka tayo abutan pa ng ulan, maaga tayo magpapakain ngayon mga kalapatids. So yun, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. So yan nga mga kalapatids, napakain na natin ang mga alaga nating kalapati mga kalapatids. Yan, iniantay na lang natin yan maubos mga kalapatids. So yan, saktong 30 grams yan mga kalapatids. Wala tayong binigay na kulang at labis mga kalapatids. Hintayin lang natin maubos yan para siguradong makakain sila ng ayos mga kalapatids. At bago umulan eh, lalagyan natin ng takip yan mga kalapatids lahat kasi Calabarzon ang tatamaan ng bagyo maaari. So kaya kailangan natin magsiguro mga kalapatids. At bukas na tayo maglilinis kasi hindi na tayo aabot kasi aabotan tayo ng ulan kapag naglilinis pa tayo ng poop tray nila. So bukas na tayo maglilinis mga kalapatids sa pagka hindi umuulan mga kalapatids, bago tayo magpatuka para siguradong hindi tayo mababasa ng ulan at maayos natin sila. So yung goods na yan mga kalapatids, hintayin na lang natin yang maubos yung kanilang kinakain para mas maganda. So magbibigay lang tayo ng water lang ibibigay natin mga kalapatids ngayong araw. So wala naman tayong problema sa condition nila. Goods na goods naman sila at wala tayong magiging problema. So yung mga nagpapatak sa poop tray nila, aalisin natin para hindi pasukin ng daga o ipisin mga kalapatids kasi hindi nga tayo makakapaglinis ng kanilang poop tray ngayong araw para sure ball na wala tayong problema mga kalapatids ngayong araw. At tatakpan nga natin yan para masiguradong hindi sila mababasa ng ulan mga kalapatids. So babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids kapag painumin na natin ng plain water. Yun nga mga kalapatids, natakpan na nga natin sila, napainom na natin ng tubig mga kalapatids. Dito na lang tayo magtatakip maya maya mga kalapatids. Nakatago pa yung ating takip. So nakainom na sila, bali goods na yan. Kita nyo naman, punong-puno ng butchi nila, punong-puno na rin yung tubigan nila. So hanggang bukas na yan ng umaga mga kalapatids bago natin palitan mga kalapatids. Dito rin ganun din. So bukas na nga din tayo magtatanggal ng kanila, maglilinis ng kanilang puff tray mga kalapatids. So goods na goods na tayo dyan. Tatakpan ko na yan maya maya. Iimisin ko na yung dapat kong imisin bago pa dumating ang ulan mga kalapatids para di makabara sa kanal natin mga kalapatids. So lahat yan, oh. Wawalsan ko pa yan <laughs> mga kalapatids. Kita nyo naman. So goods na goods na tayo dyan. Kaya naman dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala eh Nation Vlogs mga kalapatids. Maraming salamat sa pagpapanood nyo kahit kaunti sa ating video maikli mga 4 minutes lang siguro tayo lagi kung mag-video kasi yun lang kaya ng ating <laughs> memory <laughs> ng cellphone mga kalapatids. So yun, anyways, thank you so much mga kalapatids sa patuloy niyong pag-subscribe at panonood ng ating YouTube channel mga kalapatids. So please like, share, subscribe sa Ala eh Nation Vlog sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page Ala eh Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes. Kaya thank you so much mga kalapatids. Bye bye.
Bulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?